Fish on mga angkol. Fish on mga angkol. Kalakitok na naman ito mga angkol. Maliit yata. Kitok nga. Maliit. Pwede. <laughs> Catch and release. Maliit pa. Mga angkol oh. Bibi kitok. Ah. Fish on mga angkol. So, malapit lang kumain. Kitok.
Wow! Wow!
Kuha 12 pounds akong line na eh.
Wow! Dito na kay 10 pounds. Wow!
Oy, iyay. Kabuhi, oy, fish on, fish on.
Wow!
Ay, gamay. <laughs> Yes. Bibi. Catch and release ra na eh, di ba tabang eh. Gamay mga angkol oh. Bibi kitok. Fish on. <laughs> Yung mga kitok. Good size lang, good size. Good size kitok. Oh, fish on na pod. Fish on mga angkol. Ito, good size to. Ay, ay, gamay man. Pero ingani man jud ang mga size ani niya. Ah, grabe mga angkol. Grabe ang pagkataga. Dako kaayo tong tuhugan, ang isda gamay. May na lang eh. Lagi. Ay, nagguba ang baba. Wa na jud.
Taguon jud ang isda kay naguba, nagisi man ang baba. Pasig na pa mga angkol. Fish on. Ha. Fish on. Fish on. Kitok ni. <clears throat> Fish on mga angkol. Anti-zero. Anti-zero mga angkol. Kaon lagi sila. Uy! <laughs> Anok pa jud. <laughs> Bugoy.
Duta na.
<clears throat> Anok pa jud buwa.